Hello, greetings mga kababayan. Ito pong muli si Attorney Rogelio Wong ng Batas Pinoy. Ang ating pong channel is pong Legal Aid Public Service Program ng inyong lingkod in collaboration with the Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Paalala lang po, ang ating pong napag-usapan uh, sa ating mga videos ay huwag po niyong maituring isang legal opinion bagkus consider our discussion for academic and information purposes only. Okay. O greetings, no, sa mga ating mga viewers, mga followers po natin, subscribers, no? Ay marami pong salamat sa inyong pagtangkilik sa ating uh, programa for the last uh, more than two years na. Maraming maraming salamat po, no? O lalo na yung mga nagpapadala sa atin ng mga super chat, mga chat na, ma- na hindi po natin acknowledge, no? Marami pong salamat. Okay. Now, uh, uh, dito na tayo, no, sa ating uh, sa ating uh, topic for today, which is very uh, very uh, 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 relevant po sa medyo medyo mahirap yung ating economy ngayon, no? At marami pong uh, nagkakaroon ng foreclosure ng mga lupang sinasanla nila, no? At ang at ang tanong po sa atin nito ay itago natin siya sa pangalang Marvin, okay? Ay nagtanong siya kung halimbawa ay nagkaroon ng foreclosure sa kanyang mortgage, okay? At kung saan ay uh, nagkaroon na ng certificate of sale at doon sa uh, bago pala nagkaroon ng certificate of sale, siyempre nagkaroon ng auction sale, okay? At ang nanalo ay yung bangko, okay? Kung nanalo yung si bangko, okay? Ibig sabihin niyan ay uh, yung yung nagsanla o yung mortgagor ay meron siyang uh, meron siyang uh, one year na redemption period, no? Na kung saan pwede niyang i-redeem o tubusin yung yung uh, na-foreclose na property, okay? Now, we, kailan ba i-kwentahin yung redemption period? Ito ba'y kinikwenta, no, from the date of the issuance of the certificate of sale ng uh, ng officer na nag-conduct po ng ng uh, ng uh, public auction, okay? So, pag kailangan within that period ay ma-exercise ni ni mortgagor yung kanyang karapatan. Otherwise, yung pong uh, yung pong mortgage, no, yung certificate of sale ay maging final na po yun. Hindi na po siya maaring um, tubusin, okay? At ang maging may-ari nito ay yung kung sino yung nagiging naging highest bidder, okay? So in this case, kung yung bangko yung yung nag-foreclose at uh, natapos na yung yung uh, redemption period ay hindi na po, mawala na po ng karapatan yung mortgagor o no nagsanla na tubusin ito. Nasa bangko na ngayon kung ipagbibili ba niya ito o hindi. So ang tanong ngayon, Magkano naman ba ang redemption price? Of course, ang redemption price, pag ganyang, uh, lalo na kung yun ay ang nagsanla o nagforeclose ay bangko, ay kung ano yung kung ano yung nakalagay sa kanilang uh, real estate mortgage, okay? At kailangan ko i-redeem ito ay meron munang written notice, no? Doon sa nag uh, nag uh, nag-conduct ng sale, ng foreclosure, ng auction sale, at meron ding notice dapat yung Register of Deeds, okay? Ngayon, uh, magkano yung yung presyo? Depende po yun kung ano ang nakalagay sa kanilang contract. Kasama na yan yung tinatawag nating mga expenses ng bangko na nagastos sila sa pagkaroon ng foreclosure, kasama na yung interest, no? At penalty charges. Eh, dapat bayaran din niya ng mortgagor, okay? Ang sabi, mag, ah, magkano ba yung basihan doon sa sa purchase price, no? Uh, normally, sabi, sabi normally sabi ng ang interest nito is halimbawa kasi one year ang redemption period, eh siyempre kung hindi na na-exercise yun, eh tatakbo naman yung yung interest niyan, no? Which sabi ng ating uh, rule uh, sa sabi ng ating uh, rule uh, thirty-nine, no? Sa section twenty-eight ay binabase ito sa one percent per month interest, no? Uh, at saka assessment ng taxes paid, no? At ganun ganung rate, no? So yan ang inyong babayaran, okay? So so tandaan po natin, no? Pag uh, kayo ay nag, uh, nagsanla, no, sa bangko, yan po, o sa financial institution, meron po kayong tinatawag na redemption period of one year. Pero normally po, pag, uh, pag uh, hindi po sa mga financial institution ito nakasanla, okay? Maring wala kayong uh, redemption period na one year, kundi mayroon lang kayong tinatawag na equity of redemption. Eh, yung equity of redemption po, hindi po one year yan. Depende po yan sa korte, okay? Or it could be siguro three months, okay? At kailangan matubos po ninyo. Otherwise, eh, magiging, magiging uh, final and executory na po yung, yung foreclosure niyan, okay? So, yan po ang ating tatandaan. Okay, ngayon, meron namang iba, lalo pa kung yung uh, mga nagmo-mortgage ay hindi naman financial institution, okay? O kaya ito ay ano lang, uh, lalo na sa mga bukid, okay? O sa mga liblib na rugal, no? Of course, mayroon silang kasulatan, okay? Ngayon, sa hindi sa hindi napaliwanag na kadahilanan, okay? Ay halimbawa ang mortgage is halimbawa payable in twenty years. At nakalipas na si twenty years, okay? Ay hindi na bayaran yung mortgage, okay? At uh, hindi nag, uh, nag-initiate ng legal action yung mortgagee, yung pinagsanlaan. Parang napabayaan niya, okay? At hindi rin siya nag-foreclose ng property, okay? After ten years na nakalipas, no?
At the time na nag, nag uh, due, due na yung mortgage, no? Nakalipas ng ten years at wala siyang ginawa, ay nako, ay wala na pong karapatan yung pinagsanlaan. Okay? Na-i-, na i-enforce pa yung mortgage. Yung nagsanla o yung kanyang mga, mga heirs o successors interest ay pwede nang kunin uli at hindi na bayaran yung, yung pinagsanlan. Bakit? I-prescribe na po ang kanilang, ang kanilang usapan o ang batas na, na pwede silang i-enforce yung kanilang karapatan na bilang uh, creditor. So in this particular case, ay matitiway po yung ating mortgagee kung hindi niya ginawa na either i-foreclose yung, yung collateral or naghain siya ng complaint for sum of money uh, or attachment doon sa korte upang masingil ang, ang utang. Okay? Otherwise po, ay hindi na niya ma- masingil ng mortgagee ang pagkakautang. Hindi na niya pwedeng pum- hindi siya pwedeng pumunta sa korte at mag-file siya ng complaint for uh, foreclosure or para maibalik sa kanya yung kanyang pera. So yan po ang ating tatandaan dahil po prescribe na po ang kanyang karapatan. Kasi po ang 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 pagbabayad, no, pag-foreclose, no, or pag-enforce, no, ng uh, ng mortgage, okay, or enforceable rights, no, ay enforceable lamang yan within the within the period na hindi pa nag-prescribe, which is within the ten years period. Otherwise, pag-prescribe na po, ay wala na pong karapatan na, na maningil pa si mortgagee. Okay? So sana yan po ay maliwanag. Okay? Hanggang dito na muna tayo at sana ay mayroon tayong uh, natutunan sa usaping ito. Palagi natin sinasabi, no? Lamang ka na pag may alam ka sa batas. Okay? Bye-bye and see you in the next video.